Yes, good afternoon mga kasaka, good afternoon. Oh, balik, balik na naman sa bukid. <laughs> Walang lubay ang ano. Hindi man talaga si Hercules tsaka si Samson. Oh, ay, ala eh. Yung ano, mga tagahila, kinakapos yung mga kalabaw, kinakapos sila. Maraming nagpag ngayon eh. Ang daming harvester na lumabas dito. 1, 2, 6 yata na harvester. Hindi maagad. Ay kami nga rito eh. <laughs> Ang dami naming hakutin. Ayan oh, sinasabayan na nga namin eh pagka gumigik na ganyan oh. Oh, ayan oh. Ayan nag-harvest, sinasabayan na namin ng hakot para madali. Oh, eh meron na naman di pa tapos dito. Tumatawag na naman ng hakutin. Abutin kami siguro nito ng gabi na naman. Oh, ayan oh. Dami nang nahakot eh. Ayan. Oh, mga nakaparada riyan oh. Ayan, mga hinahakot namin, ayan na, nakaparada na dyan oh. Marami pang nakakalat dito sa bukid oh. Oh, hindi pa tapos. Ayan. Ayun si Samson oh. Tatatlo na yung tagabuhat namin eh. Pagka napuno yan, i-diskarga ron. Tapos babalik na naman yung tatlo rito. Ayun namang si Hercules naman ang kakarga na yan. Kadami pa nakakalat na kinaban oh. Eh, ito, bira pa ng bira to. Humaharvest pa tong si yung inahin ni Samson. <laughs> Ang daming ibon, no. Nabulabog yung ibon ah. Yung sa banda ron, doon, maluwang to eh. Yan oh, yung may mga kalabaw dyan, naghihila yan oh. May mga harvester din doon, oh. Ayan oh. Oh, ayan, kita niyo yung mga gumigik na harvester. Ayan oh. May nag-harvest din dyan, ayan oh. Ngayon, ang mga humihila dyan, ayan oh, yung mga kalabaw. Maraming kalabaw yan oh. Ayan, mga humihilang kalabaw oh. Ayan nyo. Ayan, mga kalabaw yan oh. Eh, hindi kakayanin, napapagod yung kalabaw eh. Marami na rin sila nahahakot dyan oh. Oh, ayan oh. Sa amin, ang napapagod yung tao. Nagsasakitan yung ngipin. <laughs> Abay, maghapon ka ba naman buhat ng buhat eh. Hindi, ewan ko. Dito tayo, harap tayo kay, ano, kay Hercules. Maano rito, buti nga at makulimlim. Meron pa dito dalawang pitak. Eh, nakadaming ibon na oh. Ibon yan. Ayan oh. Oh, ito mo, daming ibon na yan oh. Iba pa yung mga lumilipad na yan ha. Kadaming lumilipad oh, ayan oh. Iba pa yan. Itong ibon na to, di ko alam kung anong klase. Kahirap na mahulihin eh. Ayan ang mga puti, puti na yan oh.
Oh, ala, sige. Oh, ciao na muna, ciao. <laughs> Iningal na yata yung mga bata namin. Oh. Tatatlo lang sila eh. Oh. Malalakas naman eh. Oh. Ciao muna, ciao. Ciao.